May nakita ako sa ano, sa sa Facebook na panood ko. Gayahin natin ito. Self-defense. Papakita.
Ano yung self-defense?
Self-defense. Tuturuan kita ng self-defense. Ipapakita ko sa inyo, sa iyo yung ano, basic na self-defense.
Ano yun?
Basta ito, pakita ko sa iyo. Ano? Yan, self-defense. Ano lang yan, basic lang. Pag hinawakan ka ng lalaki sa kwinilyuhan ka, kung anong gagawin mo. Ganyanin baga, gaganyanin, tapos kung gagawin yan, tuturuan kita kung ano yung ano, hawakan mo ako dito. Dito.
Siguraduhin mo hindi ka po awan yan.
<laughs> Dito nga.
Sinasabi ko sa'yo.
Doon baga sa video, ginaganyan. Tapos igaganyan mo. Siyempre, tuturuan kita kung paano ano. Ganyan ba kayo sa video, ginaganyan, no? Pinipilipit. Tapos sige pa tayo isa pa dito. Sige na.
<laughs> Ano yun? Gago ka.